Good morning po sa inyong lahat, mga kamama. Yan, ito na naman po ako. At konting kwento lang po sa buhay. Yan, ikikwento ko lang po kung paano po ako nag-umpisa na pumunta dito sa abroad. Yan po. So, bago pong lahat, please subscribe my channel and bell the notification po. Thank you. At yun nga po mga kamama, no? Ako po ay nag-abroad noong 2012. Yan, sa Malaysia po una akong nagpunta. At bilang isang OFW, first time kong mag-abroad at iwanan ang aking mga anak. Kung hindi niyo po na itatanong, may anak po nga akong apat, isang babae at dalawang lalaki. At iniwan ko po sila nang maliliit pa po sila at ang aking asawa ang nag-alaga. So, blessed din po ako sa aking mister dahil po mabait siya bilang ama ng mga anak ko at hindi niya po pinabayaan. So, bilang isang OFW na first time, kailangan talaga natin ng lakas ng loob para labanan ang mga pagsubok sa buhay. Lalo na po kapag nag-abroad na tayo, marami pong mga trials na mangyayari dahil po makikisalamuha tayo sa mga taong hindi natin kakilala at hindi natin kalahi. So, yun po. Kailangan po lang talaga ng maging honest ka sa trabaho mo at trusted ka po sa sarili mo. Yun. So, yung first time ko po na pumunta ng Malaysia, nag-alaga po ako ng dalawang baby, twins po, kambal. So, nung mga years na yon, 2012, kalakasan ko pa naman dahil ang edad ko nun is mga 37, 36, 37 yata yun. So, malakas pa ako kaya dalawang baby talaga. Katabi ko silang matulog. Ako lang sa bahay mag-isa, dalawa ang aalagaan ko. Maglilinis ka, lahat all around. So, yun. Bilang isang OFW, napakahirap po ang first time na mag-abroad. Dahil po, una, yung mag-adjust ka sa sarili mo, namimiss mo yung mga anak mo, iniisip mo yung mga anak mo, kung kumakain na ba sila, nakaligo na ba sila, kung pumapasok ba sila sa school. So, napakahirap po bilang isang nanay ang mag-abroad, no? Lalo na kung mga maliit pang mga anak mo na mag-abroad ka na. So, para sa akin po, nung first time kong mag-abroad, talagang maiisip mo talaga yung hindi mo talaga malabanan yung stress, Kaya dapat lang talaga is dasal. Mag-pray lang po para sa kinabukasan na siya lang yung kasama talaga natin sa ating buhay, sa mga pagsubok sa buhay. Kaya magdasal lang at huwag mawawalan ng pag-asa sa sarili. Yun. So, nung una po ako, talagang nabablangko din po yung utak ko sa pagtatrabaho. At napapansin po yun ng amo ko at sinabi po nga niya sa akin na huwag daw akong tatalon sa terrace kasi yung bahay po nila is may terrace po yung doon sa Malaysia. So, huwag daw akong tatalon sa terrace kasi tuwing nagsasampay ako ng mga damit, pagtapos na akong naglaba, talagang mapapatingin ka talaga sa malayo, mapapaisip ka na parang gusto mo nang gumive up dahil nga po sa stress mo na rin, parang ganon. So, hindi ko naman po inisip na yung katagalan ko rin po doon ay nailibang ko rin po ang aking sarili. Kaya po ako lumipat dito sa Hong Kong gawa ng mababa po talaga ang sahod doon sa Malaysia. So, nung magka-college na po yung anak ko, nakaano ako doon, naka 5 years and a half. Kasi nga po, pumunta na sila ng Australia. Kaya umuwi na po ako. Hindi ko na natapos yung kontrata ko doon. Dahil hindi ko rin maiwan yung mga alaga ko dahil napamahal na rin po ako sa kanila. Hanggang nag 5 years old. 1 month lang nung pumunta ako doon sa kanila. 1 month lang nung dumating ako at inalagaan ko sila hanggang sila ay nag 5 years old. Yan. So, parang anak ko na rin sila. Talagang tudong-tudo talaga ang pagmamahal ko sila. Kaya, bilang isang OFW, na iwanan mo yung mga alaga mo is napakasakit po talaga sa kalooban din dahil napamahal ka na. So, pinilit ko pong umuwi na lang at hindi po ako nagpakita sa kanila nung umuwi po ako. Tulog pa po sila nung umalis ako ng bahay. Dahil alam kong iiyak sila. Dahil tuwing umuwi po ako talagang yung isa is talagang kapit na kapit sa akin. Dikit na dikit talaga. Talagang ayaw niya ako umuwi pag umuwi ako. Kaya tuwing umuwi po ako is natutulog pa po sila. Madaling araw po kami umalis ng bahay kasama ko ang sir ko. Dahil hinatid niya ako doon sa airport. Dahil po malayo ang airport doon sa tirahan. Sa tirahan ng mga amo ko hanggang doon sa airport, malayo po. Sa isang oras at kalahati yata ang biyahe.
So yun po, kaya tuwing umuwi ako, hinahatid niya ako sa airport. Kaya pagising ng mga bata, wala na ako, at hinahanap din nila ako. <laughs> So, nung time na po yon na nag-decide na ako umuwi ng Pilipinas dahil nga po pumunta na po sila ng Australia. Kaya nag-apply na rin po ako na pumunta dito sa Hong Kong. Dahil nag-start na rin po yung anak ko na mag-college yung isa. At yung sahod ko po doon sa Malaysia ay hindi sapat para sa kanila. So yun po. At pagdating ko nga po dito sa Hong Kong ay ibang pagsubok na naman ang darating sa ating buhay. Ganun po kapag lumilipat po tayo sa isang lugar o isang bansa na ating pagtatrabahuan po ulit at panibagong amo po. Kaya sa mga pagsubok na yon ay nalampasan ko naman po kahit na paano. So, yun lamang po mga kamama at ang share ko sa inyo. Sana po ay may natutunan kayo sa mga isang OFW na mama na katulad ko. So maraming salamat po. Please subscribe my channel. Thank you for watching.